So ayun mga ka-vlog, bago ko simulan ang tutorial na to, hihingin ko po inyong suporta. Paki-follow, like, share po ng aking Facebook page, R R R T V. At maraming maraming salamat po sa mga susuporta.
Punta muna tayo sa ating Facebook account mga ka-vlog. So i-open natin. And then click lang natin tong tatlong guhit sa right upper side. Yan. And then uh, scroll natin. Yan. Then click natin itong settings and privacy. Then click settings.
And then dito tayo mapupunta sa Meta Account Center. So itap natin yung mga ka-vlog para then hanapin natin yung Account Center. So wala, back natin yan. And then tap natin yung search bar. Ayan, then click natin. Tapos search natin yung uh, Account Center. Ayan, so ayan yung Account Center. So click natin yan. And then click lang natin itong profiles. Yan. And then makikita natin yung ating uh, Facebook account. So itap lang din natin yan. Ayan. And then piliin natin yung name. So tap natin yung name para makapag-change name tayo mga ka-vlog. Tapos ayan, uh, bali pwede na tayo magpalit ng ating pangalan. So una yung ating first name. Palitan natin. Yan, lagay na natin yung ating first name. Sunod naman is yung ating middle name. And then syempre yung ating last name. Yan. Then after nyan kapag ka okay na mga ka-vlog, so click lang natin itong review change. Yan, tap natin. Tapos nyan mga ka-vlog, dito tayo mapupunta. So nakalagay dyan, choose how your name will appear on your profile. So depende sa inyo kung ano yung pipiliin nyo. So ayan, may pagpipilian tayong tatlo dyan. So akin, napili ko dito is yung pinakahuli na yan. Tap lang natin. And then kapag okay na, so click lang natin itong save changes. Yung sa baba na kulay blue. Ayan. And then ayan mga ka-vlog. So makikita nyo is nakapag-change name na tayo. Ayun, ganun lamang kadali mga ka-vlog. So sana may naitulong sa inyo ang tutorial ko nito. And then kung sakali nagustuhan nyo nga pala ang video na to, please like, share, and subscribe. Hit the notification bell para ma-notify pa kayo sa mga susunod ko pang video. Maraming maraming salamat po.